Ay, kabebe, may laban si Nene, oh. May laban ang bata. Batang may laban. <laughs> Pero, magcha-charge muna siya. Dede daw muna. Tignan niyo ang outfitan niya. Uy! Macho yan. Tignan niyo, oh.
Hala ko
Yay! Ay! Wala na, talo ka na niyan. Nalis mo na eh. Bilisan mo na dumede.
Sino magluluto na ano? Ikaw na papayang?
Hindi.
Ayun na. Nay, shoot mo gloves mo, be. Oh, may laban si Nene, oh. Practice ka na, bilis. <laughs>
Alas.
Oh, sige na.
Una.
Doon ka na.
Una.
Ganito, Nay. Nay. Ganyan na yan.
Dapat pati yung paa. <laughs> Oh, sabihin mo, Pacquiao!
Ganun. Sige. Bilis.
Sabihin mo nga. <laughs> Oh! <laughs> Wait lang, steady mo muna. Yan. Ooh. Ah! <laughs> Suntok! <laughs> Suntok mo! Ooh. Ooh. Magalaw mataas kasi eh.
Untog yan sa puno.
Ay, naalis. Ayaw niya. Ayaw niya ng gloves. That's suit mo yan. O, sige, suntok mo na yan. Ayaw ng gloves. Mm.
Ganun na.
<laughs> Suntok mo. Queen, ikaw masuntok, be. Uh.
Pasok si Queen. Wala.
Wala.
Nakapasok eh.
Oh! Oh!
Sarap tambay.
Oh!
Lang din, ha.
Oh! <laughs> Masyado magalaw kasi mataas.
Jangan siya kalino.
Oh, suntok! Ooh! Ang galing ah.
Day, day.
Ooh! Oh!
Ah?
Uh-oh!
Ay, sige ka suntok.
Uy, dito ka.
Ada.
Spider-Man. Oh, wag mong alisin yan.
Oh. No. Noy!
Ay, tatalo ka na niyan.
Talo yan. Spider-Man.
<laughs> Pogi mo naman.
Talo yan. Ah!
Antok na siya eh. Paggawa na ng milk. Pinaliguan ko kasi. Paano? Nagkaumamagahan, nag-ano na siya. Nang disaster na. Hindi ka pwedeng malingat.
Man.
Ang dami niyang naiisip na gawin. Suntok mo yan. Akin na yan. Sleep ka na? Mm.
Ah, ah.
Ha?
Ah.
Ha?
<laughs> Yan mo na. Ah, lagyan daw ng isda. Hindi naman. Yan o, yung fish. Parang fishnet. Halika. Nay. O tara, sleep ka na lang.
Ndoy.
Mm-mm. Wala na, patay na yan.
Ano?
Hindi ko alam ano yan. Damo lang ata yun. May grabing mga ano dito. May garapata na naman. Kaka-spot on lang namin. Laki na lang mga tilapia. Sa mga maliliit, wala namang namatay.
Meron din. Hindi mawawala. Kasi nung pagdapag ko lang, may mga mahina din.
Mahina na.
Mortality talaga yun. Kaya kailangan ko ng oxygen eh. Kasi pagka lumalaki, may binili ko sa wala, six hundred plus lang naman. Kahit pa paano may bumubula-bula dyan. Pag lumaki-laki na sila, hirapan. Malaki na sana. Ang bilis oh. Tingnan mo. Parang kap.
Ay, may mga patay na. Yan o, lumutang.
Parang tabas na nga eh. Konti lang naman yan.
Hmm. Tignan niyo si Nainay, oh. Ay, <laughs> oh, may nahuling ano, isda. Oh, yan si Nainay. Ay, may tao. Bebe, ikaw na. Mm, tignan niyo kung ano-anong naiisip gawin. Ay, <laughs> ito din. Mga bata, no? Ay, naalis yung sapatos. Tara! Oh, isda! Tara, pasok na tayo, Queen, para sumunod siya. Si Ian, tsaka si Anna, iwan pa sa Guagua.
Nino.
Si Ian, Nat-Nat. Tapos, akala ni Nat-Nat, nang dumaan kami doon, akala niya, babalik na rin siya <laughs> dito.
Yan.
Natulog siya nung umalis kami. Pagising niya daw, hinahanap ako. Di pa pala ako nakano, nakalimutan ko. Sabi ko, pupunta ako sa, magpapavaccine ako. Baka mamaya na lang hapon.
Pulo ka ijak.
Mm-mm, inject na naman ako. Apat na, ano pa naman yun.
Nasugat kasi eh. Ay, tusok-tusok yung likod ko. <laughs>
Spider-Man.
Eh si Bob pa naman, ano, gala yun eh. Pero ang laki niya, para talagang ano, para siyang aso. <laughs> Sing laki ng aso. Tapos yung color niya ang ganda, parang tiger. Ne, ipasok na! Nasira na pala yung isang swing sa may playground sa taas. Yung dito yun eh. Di pa ako naka-order. Tara na, tara! <laughs> Doon dumaan. Ang kulit eh. <laughs> Tara na, be! Bye-bye! Tara, Queen! Queen, tara, Queen! Dede mo to milk! Dede mo tong milk ni Naynay! Magpakialam.
Bisaya slide. Bisaya.
Nay, tara, dede na!
Ma!
Ay, ang galing naman nag-dance ni Queen Queen. Tara na! Oh!
Sino kasi?
Ay, ay, makuya tayo.
Sino? Sino? Sino ba ko?
Tatang mo, liway tatang mo yan.
Aliyan.
Wapin. Wapin, oh.
Spider-Man.
Oh. <laughs> Doon pala nagbo-boxing. Pumasok na kasi kami, sabi akala ko susunod. Ay, nako, ang binoboxing niya itong basket. Nay, dapat ba dyan?
Yun o. Oh, yun, doon ka.
Tsaka hindi pa yan ano, masusugatan ka be, hindi pa tapos. Ay, sobra na tong batang to. Baba na, sama na kay Lolo. Oh, oh!
Hotel Paris din pe sulod mong kay kayo. Sinelas, no? Baba na.
Pareho lang.
Uh, bagbak.
Masugat ka.
De sandals na, riyan, pang na pareho rin.
Aliwa rin. Dende susunod na?
Mm-mm.
Eh, hindi, iniwan niya sa playground. Iba sinuot.
Yan mo na, Queen.
<laughs> Ay, nako, Nay. Ba't sumosobra ka na, Nay?
Ay, matalog yun, alam mo pare, ela ba Paris eh.
Ay, ito yung shoes na naiwan doon sa, ano, sa may slide.
Ano mo ba mo ko? Ito mo.
<laughs>
Bisita mo na. Ano nung tawag mo kasi Ate Queen Queen, anong tawag mo?
<laughs> Galing mag-dance.
Hmm?
Tidak patingin. Ano?
Mot. Mot.
Ah, ah, gamot. Bakit?
Mot.
Ah, lalagyan niya daw gamot yung ano ko. Nakita niya kasi may band-aid sa... Ay, may tape. Oh, band-aid pala. Sa braso ko. Nagpaturok na ako sa ano. Tatlo. Tatlo yung... Tatlo yung tinusok. Tapos, babalik pa. May dalawang ano pa daw. Lalagyan niya daw ng gamot. Ang bait naman ng baby ko. Ang ingay naman ng ano ni kuya. Patayin mo na. Kinuha niya.
No.
Tulog na po kasi si Rowan. Maaga siyang nakatulog. Magano ka na. Ligpit ka muna. Ikaw yung huling na ano kanina. Nag, natulog siya ng hapon dito. Ligpit mo muna yung higaan natin. Magayos-ayos ka. Oh. Oh. Oh.
God. God.
Oh. Ay, iba yung naisip niya. Aakyat daw siya. Ay! Wag na! Nay! Mm. <laughs> Wag na, ale. Ay, bibigay ko na kay kuya tong laruan niya. Hindi ko na papahiram sa'yo. Play ka na lang.
Guys.
Mm-mm. Tignan ko, ay. Hmm? Tignan ko itsura mo. Tignan ko itsura ni Nini. Eh, eh. <laughs> Hmm?
Bang. Bang. Bang.
Mm-mm. Wawa mama. Sakit. Eh. Ma, ay ko. Ma, te, ma, ano yung sugat? Mabigat yung, ay, yung sugat. Yung na-inject. Mabigat yung braso ko. Baka daw lagnatin. Pero, sana hindi naman.
Dada.
Hmm?
Boo Dada.
<laughs> Kulit mo, no? Nay, tulog ka na. Maaga pa tayo bukas. Magtitinda tayo bukas.
Baba mama.
Hmm, kawawa, mama. Oh, kawawa, mama. Hmm.
A.
<laughs> O A. O A. Dance ka na lang daw. Pakita mo yung dance mo. Pawis ka, oh. Dance ka nga. Tingnan ko yung dance. Antok ka na, Ney. Hindi ko na papaliguan.
Baba.
Punasan ko na lang kasi kakaligo niya lang eh.
Baba nanay.
Ha?
Mm. Good morning, Kabebe. Lechon day. Ay, yan si Tito Ray, oh. <laughs> Hindi ko pala na ano. Nakalis na si Tito Ray. Nag-pick up lang siya ng apat na kilo na lechon. Ordered ni, ano, Tita Ellie. Magkikita sila niyan. Suki po namin sa lechon. Tapos dati nag, ano na din po, pumasyal sila dito. Doon pa sa ano, lumang kubo namin doon. Tapos si Naynay nandito, napakakulit. Ay, Nay, ano ba naman? Ayan, dalhin na kita kay Lolo.
Tawag ka ni Lolo.
Tawag ka ni Lolo, tara na. Tara na. Tawag ka na ni Lolo. Sleep ka? Ay, sleep daw po siya. Para lang hindi pumunta kay Lolo niya. Ayaw niyang umuwi, oh. Ay, tulog na siya, oh.
Tan.
Sikada ng bahay kubo. Bahay kubo ya kanina.
Lasing ka ng bahay kubo.
Yes. E M.
Bahay. Memorize niya po yung bahay kubo. Pag nakamood po siya. Hanggang ano,
E M.
yung buong kanta, alam niya. Tamad lang talaga. Tapos yung iba, hindi niya lang talaga kayang bigkasin pa. Ayun na si Lolo. Uwi ka na daw, uwi na.
Tara, uwi na kita kay Lolo.
Mm.
Tara na, uwi na.
Ayan si Rowan. Si Rowan ay makulit. Tapos, di ba pumunta kami sa Zambales, pinangakuan ko po siya ng laruan.
Ego.
Pero sabi ko, sikreto lang namin kasi nga po, siya lang po yung binilhan ko ng laruan. Kasi remote control yon. Mahal yon. <laughs> Kahit peke lang, mahal pa din. Kasi syempre remote control.
Diyan, diyan niyo ba, diyan niyo ba linagay?
Nasa ano yon? Halos five hundred na din po yun.
Diyan mo ba linagay yun?
Kahit peke lang, five hundred. Tapos, ay nasa kwarto, kinuha ni Nene nilaro.
Diyan mo ba linagay?
Ngayon, sinikreto ko.
Hmm.
Sabi ko, sikreto lang natin kasi ikaw lang ang binilan ni Mama. Huwag mo nang sasabihin kay ate para hindi na magtampo. Ngayon, ay itong batang to, kakasabi ko lang sa kanya, kaagad na chika na niya sa ate niya. Nagtatanong tuloy si Chichi, Mama, saan galing yung laruan ni Rowan? Ay, hindi ko alam, <laughs> sabi ko. Baka ano, yung da...
Binili mo ba?
Sabi ko, sabi ko kay Chichi, baka yung dati pang ano, uh, nakatago lang. Tapos sabi niya, hindi, sabi ni Rowan, bago daw yun, galing sa'yo. Ay, hindi, sabi ko na lang, uh, bago, bagong labas ka ako. Kumbaga, parang tinago lang ni Lola Be, tapos nilabas ngayon. <laughs> Ewan ko kung naniwala si Chichi. Siyempre kasi magta, mag, ano nga naman, magtatampo kapag alam na binilan si Rowan, siya hindi.
Diyan ba yun?
Sinini, wala pa namang alam yan sa nangyayari.
Hmm.
Ayan o, yung kalbo na yan na T V.
Oh. Pero napakakulit nito. Ibang-ibang manuntok. Rowan, paano yung suntok mo? Sige nga, suntok ka. Paano nga? Hindi, wag mo ako susuntokin. Kung wari sa hangin lang, suntok ka. Sige, paano yung suntok? Hindi, kung wari dito. Kung wari may punching bag dito. O sige, suntok mo. Tingnan niyo manuntok. Ooh, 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 paside. Ooh. <laughs> Joke lang. O si Nene, tignan niyo yung manuntok si Nene. Ibang iba. Paano yung suntok? Oh. <laughs> Joke lang naman, eh. Hindi totoo. Rowan, wag! Hindi mo paabot, be.
Eh.
Halika, Nay. Magaling siyang manuntok si Nene. Tsaka masakit. Masakit siyang manuntok.
Kasan. Lock.
Tulala, oh. <laughs> Hindi mo paabot, Nay. Na ano, na flat. Paano kaya yung gulong nito?
Lock.
Tingin nga ako sa Shopee. May ano eh, kaya lumambot yung gulong. Butas ata. Ay, hindi to yung isa. Ito, goods pa. Yung isa. Aray. Tara, Nay, tara.
Go.
Picture. Smile.
Rowan!
Ay.
Nandito na si Tito Kangkang!
Bakit? Anong ginagawa?
Tito Kangkang,
Naghahanap ng Black Panther?
Black Panther? Ako din!
Ay.
Kahit sino, di ko yung papaglaban kasi alam ko matatalo lang yung sa akin.
Mm.
Kangkang!
Pwede kayong manlait mga kasabay. Oy, pangit! Wala ka dito! Ganon. Oh, ganon. Basta shout out nyo kung sino gusto nyo shout out, ha?
May nagbablog po.
Hindi. Okay, kasama po natin ngayon ang magaganda, mga guwapings na staff ng Kafarmers Lechon Restaurant. Po yan sa Arayat, Pampanga. Para po sa isang shout out! Woo! Shout out!
<laughs> Shout out! Shout out mo asawa mo. <laughs>
Okay, ayan, nakita nyo naman talaga namang super mabait ang mga maasika.
Dadaw.
Ano? Hi, kabebe. Nandito na po kami sa bahay. Power nap muna si Nene. Ano daw sasabihin mo? Oh, tingin ka dito, tingin ka, bilis. Ay, ano daw sasabihin mo?
Yun. Bus.
Oo, sa labas. Mamaya. Mamaya ka mag, ano. Eh. Ano yung sinasabi mo kanina?
Yun.
Sinasabi mo kanina ano?
Dog. Dog.
Suntok. Sino susuntukin mo?
Ayam.
Lolo Yam? <laughs> Palo ka ni Lolo Yam. Ah. Sino daw namalo sa'yo?
Elizabeth.
Lola Beth?
Mama, wing wing.
Ay, hindi. Huwag mo sasabihin yun. <laughs> Ah. Tapos, sino munang namalo sa'yo nung makulit ka, nung kinakalkal mo yung ano, yung kanal? Sino namalo sa'yo? Ha?
Yun.
Oo.
Nine. Dun.
Oo. Higa ka na muna dito. Sino muna namalo daw sa'yo? Kwento mo. Sino? Si Tito?
Det, det.
Dex, Dex, pinalo ka?
Ayo.
Bakit daw?
Ay.
Mm. Mm, good night ka, bebe. Uy, <laughs> umutot. Good night. Nini naman, big ka na eh. Bawal mag... Dede, malaki na. Nay, tignan mo, kikita ka nila, oh. Kunin mo yung bote, yung bote. Nasaan? Dede mo.
Baba.
Ma, hindi, dala natin dito eh.
Tito.
Mm-mm, dala natin. Hanapin mo na lang. Yun na lang yung dede mo.
Yun.
Oh, nasaan?
Bag.
Hmm, tignan natin anong ginagawa ng mga batang to. Anong naisipan gawin?
Kumuha kin.
Tita, nakalwala rin itong fish. Kaya ko, yung
Ah.
Nakuha namin yung tak.
bus-bus.
Ay! Saan nyo kinuha?
Yan.
Meter. Ano to, tita? Yun, nakalwala po.
Ay, ang daming patay. Saan?
Nakuha, nakuha namin.
Meron po, tita.
Ay, babalik niyan.
Oo, babalik.
Ah.
Yung aliwi mo, matela mo.
Dahan-dahan, dapat mababalik yan. Lagay nyo dito.
Saan?
Ay, pwede. Sige.
Bye-bye, one fish.
Si matawag ka.
Matela ka, kayang alang danong ma.
Ay, sorry. Ilan yon?
Apat.
Nakalabas na, Chi?
Oh. Aliya po.
Ayan, meron pang
Palabas na. Ipuna mo lang rin patay, ma.
Ugasan nyo daw pinagkainan nyo.
Ayun, may patay na, way. Dalawa sila.
Ay, ito.
Karakal atlo.
Saan pa? Saan nyo pa nahuli to? Ay, ang dami rin namatay.
Kunin niyo. Yung namatay na yan. Papabuhayin natin.
Meron pa, Chi? Wala na.
Meron pa. Wala na. Meron pa. Wala na.
Paano mo yun suntukin, Rowan?
Kaya
Nay, suntok mo nga, Nay. Martilyo. Tignan niyo hawak niya. Mm. <laughs> Masaya ka na dyan, Nay.
Shoot mo sa akin to.
Gusto niya kasi totoong martilyo. <laughs> Binila ni Mama Beth ng mga tools. Ah.
Shoot mo sa akin to.
Suot mo po. Ba't, <laughs> ba't ganyan ka manuntok? Pag ganyan, Rowan, oh. Mm, mm. <laughs> Uh. Dahan-dahan, baka maano ka dun sa paso. Naynay naman, paayan. Hindi pa ganun, be.
Mama, pwede namin pakainin?
Sige, pakainin nyo.
Yay! Yan. Kuha tayo ulit. Ah, yeah.
Akin na nga, baro ko yung ano mo.
Tayo na lang dyan. Ata!
Ay.
Ita, B. Papa. B.
Hmm.
Papa. B.
Konti lang ah, baka matapon, Chi. Aray, Nay, tuhod ko yan. Ang sakit.
Wow.
Magpapakain daw po sila ng fish. Pasok mo na din yun. Doon ka daw magpukpok, sabi ni Lola Beth. Tara na, pasok na tayo.
Dun. Ang laki nun.
Hmm, tapos na mag-dinner. Go, ano na lang, fruits na lang, no? Nakagat siya ng ano, lumabas kasi siya bigla. Dun sa, di pa siya nakapag, nakapag-spray para sa lamok. Nakagat tuloy sa may ano niya, yan, sa mata. Nalis ko na damit kasi napuno ng kanin.
Um,
Hmm.
um,
Sarap na eh.
um,
Hmm, gaya-gaya. Rowan, yung tinatapos mo, tapusin mo na.
um,
Mm, yan si Rowan. Sige na, oh, pakita ko para bumilis ka. Mm.
plus na po siya. Ako by seven.
Mm. Mm. Ay, ayusin mo naman yung number mo. Makita ni Lola Beth yan. Sige ka, mapagalitan ka.
Hmm. Hindi ko na kayo bati.
Ay, sige na, bilisan mo na.
Kunyari lang.
Oh.
Charot.
Ha?
Charot.
Charot?
Yung ayaw yung pogi magsasabi ng charot!
<laughs> Charot. Charot. Akala ko sabi niya salot.
Charot!
Salot?
<laughs>
<laughs> Charot daw, charot.
Charot!
Ha? Ikaw, sabihin mo nga.
Yellow.
Charot. Ikaw, Nay. Charot. Ay, nagya.
Yung kinagat niya! Yung balat!
Ih. Yan mo, nagyayabang lang yan, oh. Charot. Ikaw, Nay.
Sab.
Charot. Bye-bye po ka, bebe.
Ay, guy.
Ha?
Ingay, ingay. Ingay.
Mm-mm. O, bye-bye ka, bebe ka na. Oh, ee.
Inuubos Inuubos niyo.
Madami yan, Rowan. O, tapusin mo na.